Sa atin namang trivia for the day, alam nyo ba na ang Ash Wednesday ay isang mahalagang araw sa Kristyanismo, partikular sa mga Katoliko? Narito ang ilang mga bagay na dapat nating malaman tungkol sa Ash Wednesday. Sa trivia ni Jessica Pabalinas Telan.
Alam niyo ba na ang Ash Wednesday ay isang mahalagang araw sa Kristyanismo, partikular sa mga Katoliko? Ang Ash Wednesday ay ang unang araw ng Kwaresma, isang panahon ng pag-aayuno at pagsasakripisyo. Sa araw na ito, inilalapat ang abo sa noo ng mga deboto. Ang abo na madalas na ginagamit ay mula sa sinunog na palaspas. Ito ay binabasbasan at saka inilalapat sa noo ng pakrus. Bilang bahagi ng penitensya, iniiwasan din ang pagkain ng karne sa Ash Wednesday. Ang Ash Wednesday ay isang pagkakataon para tayo ay magdasal at suriin ang ating mga pagkakamali. Kaya huwag nating kalimutan ang tunay na layunin ng Ash Wednesday, ang pagtutok sa ating espiritualidad, pagsisisi, at pagmumuni-muni. Yan ang ating trivia for the day. Ma-Jessica Pabalinas Telan para sa PIA Newsbreak.